Ayan mga idol, no. Para sa mga naghahamon din sa akin na yung hollow blocks daw malambot. Ito, matigas to. Hindi ito malambot na pag hollow blocks. Malaki itong hollow block size. Size ang size niya. Kaya malaki to. Iba yung kwan, iba yung 4, iba din, maliit yung 4. Ito size ng hollow blocks to. Matibay ito pagkagawa guys, mga idol. Sa mga naghamon din sa akin na tanggalin ko daw yung balot ng kamay ko, yan, wala nang balot mga idol. Ito wala na itong balot to. Yan. Ayan boy, ano, boy tato. Ito na. Hinahamon kita boy tato. Yung nakaraan kasi, martilyo yung ginamit mo magbasag ng ano, hollow blocks. Ito ngayon. Ito. Ito boy tato. Itong hollow blocks na to, wala nang ang kamay ko, wala nang kuan. Balot ito. Ito. At sa mga naghamon niya sa akin na ano, na basagan ako ng mukha. I-try mo itong hollow blocks bago mo ako hamunin. At saka yung buhos, try nyo bago nyo ako hamunin. Saka ito, yung ano, yung galit na tao, sus, yan ang madalas matalo. Kaya i-relax mo na yung ano, ito idol, oh. Hollow blocks to idol. Saka wala nang balot idol. Ito. Ito wala nang balot-balot pa idol. Saka shout out din sa inyo sa mga ano, mga followers ko at saka sa mga supporters ko. Thank you sa support ninyo. At sana patuloy niyo rin akong i-suportahan at i-follow guys. Maraming salamat sa inyo guys ha. Para sa naghahamon to sa akin guys ha. Ito yun. Yung hollow blocks na to, basagin ko to. Ito, wala nang ano, gamit ang kamao ko na wala nang balot-balot pa. Ito. Ayan guys. Yan. Yan. Tingnan nyo guys ha. Ito. Tingnan nyo guys. Ito guys, oh. Yan. Isipin ko itong ano, kalaban ko itong hollow blocks. Yes. Ayan guys, oh. Ha! Tingnan nyo. Kita nyo guys. Tibay ng kamao ko guys, oh. Ito. Biak, biak. Biak guys. Ayan guys, oh. Basic lang, oh. Ganyan katibay yung kamao ko guys. Kaya kung gusto niyo subukan, subukan nyo. Thank you guys. <laughs>